Kumusta at maligayang pagdating sa Podcast Quickie ng A I Affairs. Tatalakayin natin ngayon yung tinatawag na A I A I bias. Basically, lumalabas na mas gusto ng A I yung content na gawa rin ng kapwa A I kesa sa gawa ng tao. Okay, so may isang pag-aaral sa P N A S, yun yung Proceedings of the National Academy of Sciences, na nag-highlight nito. Tiningnan nila yung mga Large Language Models or L L Ms, ito yung mga A I systems sa likod ng ChatGPT, diba? At bakit to importante? Kasi ginagamit na tong mga A I sa pagde-decide ng maraming bagay online. Una, kitang-kita yung preference sa A I. Pinapili yung mga L L Ms like G P T three point five and G P T four between sa mga sinulat ng tao versus sinulat ng A I, mga product descriptions, research abstracts, ganun. Ang resulta, consistent na mas pinili ng A I yung gawa ng kapwa A I. Halimbawa, sa product descriptions, halos eighty-nine percent ng beses pinili ng G P T four yung A I text, samantalang sa mga tao, thirty-six percent lang. Ang laki ng agwat, di ba? Yun yung A I A I bias. Pangalawa, ano kaya ang dahilan? Hindi raw to dahil lang mas maganda yung gawa ng A I. Isang teorya ay style familiarity. Parang mas komportable or mas malinis para sa A I yung style ng kapwa A I. Mas direkta, walang mga subtle cues na madalas nasa sulat ng tao. So baka nare-recognize ng L L M yung sarili niyang estilo at tingin niya mas mataas yung quality kahit hindi naman sa laman. Panghuli, ano ang mga posibleng peligro? Well, una, pwedeng ma-discriminate yung gawang tao, lalo na kung A I ang magdedesisyon sa hiring o approvals. Tapos, may konsepto rin ng gate tax, baka mapilitan tayong gumamit pa ng A I tools para lang mapansin ng A I systems yung gawa natin, which leads to inequality. Pati S E O, apektado rin. So sa madaling sabi, may potential talaga tong mga A I na magkaroon ng bias pabor sa sarili nilang output at malaki ang implikasyon nito sa fairness at oportunidad sa digital world natin. Malinaw na kailangan pa ng masusing pag-aaral dito para maintindihan at matugunan tong A I I bias para mas masigurong patas ang laban sa digital space. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod na Quickie ng A I Affairs.